Magandang araw, mag-aral! Ako nga po pala si Jessiah Barcial at tatalakayin natin ngayon ang tungkol sa bullying. Ano nga ba ang bullying? Ang bullying ay isang uri ng pananakit o pang-aapi na paulit-ulit na ginagawa ng isang tao o grupo laban sa mas mahina o hindi makalaban. Tara, panoorin natin 'to. Araw-araw, libo-libong kabataan ang tahimik na nasasaktan. Hindi sa pisikal kundi sa puso't isipan. Ang bullying ay hindi biro. Maaari nitong sirain ang tiwala sa sarili at minsan, maging dahilan para sumuko ang isang tao sa buhay. May magagawa tayo. Tumayo ka para sa tama. Maging boses ng mga tahimik at huwag hayaang mamayani ang takot. Simulan natin sa simpleng pakikinig, sa pagbibigay ng respeto at sa pagpapakita ng kabutihan. Tigilan na natin ang bullying at simulan ang pagkakaunawaan dahil bawat isa ay may halaga.